Ah, nananawagan po ako at humihingi po ako ng tulong sa Tabang Ora Mismo na mabigyan po ng hustisya yung ginawa sa pamangkin ko. Niyaya siya nitong lalaki na gumala. Sinundo po nung lalaki dun sa ano, sa labas ng school niya. Ang sabi daw po nitong lalaki, pagdating sa bayan, dadaan muna sa bahay. Doon na daw po nag-umpisa yung kahalayan ng lalaki. Doon na daw po siya inumpisahang hubaran. Malaki po yung lalaki. Takot din siya. Takot din siyang sumigaw sa gumawa nito sa pamangkin ko. Pagbabayaran mo to, makukulong ka.
Isang dalagita ang pinagsamantalan umano ng isang lalaking nakilala lamang sa online. Ang reklamong ito ay personal na idinulog ng tiyahin ng biktima. Mga katulad ng ano po, ma'am, ang napapansin nyo na ngayon kay sa pamangkin nyo po, ma'am?
Lagi po siyang nagmumukmok, hindi na po kagaya nung dati na kapag ka wala po siyang pasok, nakikipagbanding po sa aming mga tiyahin niya.
Apo.
Tapos hindi na rin po lumalabas ng bahay.
Apo. Ah, ilang taon na po itong pamangkin nyo, ma'am, at nag-aral pa po ba ito?
Opo, fifteen po, uh, pa sixteen po ngayong April.
Okay, sixteen years old. Ngayon nag-aral pa po siya, ma'am.
Opo.
Anong year na po ito?
Grade ten po.
Grade ten.
May napansin po ako sa kanya pagdating niya po. Pero hindi na, hindi ko po muna siya tinanong noon eh. Pagpasok niya po ng bahay, hindi pa po, hindi pa po siya nakakapasok. Hinubad niya na po yung palda niya. Nasa labas pa lang po ng bahay. No, hindi ko siya tinanong kung ano yon, bakit ganun. Nasa labas pa lang siya ng bahay, naghubad na siya ng... Pero yung blouse niya po, hindi niya tinanggal. Diretso po siya sa, ano, sa banyo. Pumasok po ako. Tinanong ko, sabi ko, anong nangyari? Sabi niya, wala daw. Nag dinatnan lang daw po siya. Kinabukasan po, hindi po siya pumasok. Sabi ko, bakit hindi ka pumasok? Nilalagnat po siya. Nilagnat po siya nung kinaumagahan na po noon. Tapos dinadaing niya po, ang sakit daw po ng likod niya. Sakit daw po yung likod. Sabi ko, sige, huwag ka nang pumasok. Sabi ko po sa kanya. Tapos, nung sumunod na araw po, sabi niya, okay na daw po siya. Pumasok na ulit. Nagtaka na po ako kasi inuugali niya. Once galing po sa school, iba na diretso na po sa loob ng bahay. Halos hindi na po talaga siya lumalabas. Nung mga sumunod na araw, ganun pa rin po. Nagkukulong siya kahit wala pong pasok. Ano na po eh, nagtataka na ako sa kinikilos niya eh. Sabi ko parang may hindi na po tama na nangyayari.
Opo.
Password po yung cellphone niya, pero yung basic ano lang naman po, kaya nabuksan ko po. Doon ko na po nabasa yung ano, yung conversation nila nung lalaki.
Yung araw na yon ay kinumprontan mo na itong pamangkin nyo, ma'am, kung ano talaga ang totoong nangyari.
Opo.
Anong pagkaka...
Nasa, nasa school po siya nun, sir. Sabi ko sa kanya, umuwi ka muna.
Apo.
Umuwi naman po siya. Tinanong po namin siya, pero wala naman pong ano, yung kalmado naman kami lahat kasi syempre po, kami yung ano niya eh, guardian niya eh.
Apo.
Pero hindi ko pa po siya natatanong about doon sa nabasa ko. Umiiyak na po. Yun lang po ang sabi ko sa kanya. Magsabi ka sa amin kung ano yung nangyari. Ang sabi po niya, niyaya po siya gumala nitong lalaki.
Gagala lang daw po. Pumayag daw po siya. Pumunta po doon yung lalaki sa labas ng school niya para sunduin daw po siya. Ang sabi po ng lalaki, dadaan daw po muna sa bahay nila, may kukunin.
Opo.
Yun po ang sabi sa kanya ng lalaki. Pagdating daw po sa bahay, yun na po, hinahalik-halikan na daw po siya, tapos pinaghuhubad siya.
Ganun ang mangyari sa kanilang dalawa ng mga araw na yon.
Opo. Opo.
Opo. Tapos bakit, ma'am, hindi sa inyo na, kumbaga, isabi itong nangyari sa kanya, ma'am?
Natatakot daw po siya kasi po, nung nagawa na po yun ng lalaki, hinatid pa daw po siya, siya sa sakayan. Ang sabi daw po, ihahatid kita at baka daw po may makasalubong nakakilala. Magkwento daw po yung pamangkin ko sa ginawa sa kanya.
Sa sinasabi mo, ma'am, meron ding kahit konting pananakot dito sa pamangkin nyo.
Opo, kasi po, una pa lang po yung sinabing maghubad siya, ayaw niya daw po talaga.
Paano niya, ma'am, nakilala itong sinasabi nating lalaking humalay sa kanya?
Sa F B daw po.
So hanggang sa nagka-chat silang dalawa, hanggang sa umabot na mag-meet up itong dalawa, itong pamangkin niyo, ma'am, tas itong lalaki.
Opo. Opo.
Hindi naman niya boyfriend itong lalaki, ma'am.
Hindi daw po.
Para sa agarang pag-aksyon, idudulog na natin ito sa tanggapan ng Camalig Municipal Police Station. Makakausap natin ang tagapagsalita na si Police Executive Master Sergeant Marley Gragasin. Ma'am, sa mga ganitong sitwasyon po, ano po yung maaring uh, proseso na pwedeng itulong dito sa mga ganitong sitwasyon ng panghahalay po, ma'am?
Oo. Ang pinakauna niyan, siyempre, interviewin natin yung biktima para malaman din ano yung mga datos, ano yung mga information na pwede tayong magsampa ng kaso laban doon sa perpetrator.
Opo.
Standard operating procedure na sinusunod ang ating W C P D on duty para makapag-file tayo ng karampatang kaso doon sa Regional Trial Court.
Tama po ba na dapat idiretso na po ito, itong kaso po ito sa P N P at kahit hindi na duman to sa barangay?
Opo, opo sir, opo sir. Alam naman po yan ng mga B A U C, ano, desk sa barangay. Yung mga humahawak sir ng B A U C, alam naman po yan nila na kapag ka rape case ay diretso na po dito sa aming ano, tanggapan.
Opo. Bilang paalala na, na rin sa ating mga taga-panood at taga-pakinig, lalo na po sa mga kabataang babae, ano po ang inyong maipapayo para naman makaiwas sila sa mga ganitong tao na nakilala online at kumbaga kinukuha yung loob mo at meron palang plano?
Unang-una, cybercrime prevention tips natin na huwag basta-basta tayong magbibigay ng mga personal information doon sa nakikipag-chat sa atin. Ikalawa, kailangan kasi din dito naka-establish tayo uh, bilang mga magulang, meron tayong in-establish na, na magandang relasyon sa ating mga kabataan para mag-guide din natin sila kung halimbawa may mga ganyang incidents na nakikipag-chat sa mga bata. Yung mga millennial baga, mga YOLO, you only live once, kaya todo, todo-todo, di ba?
Tama po. Opo.
Uh, which is very dangerous sa, sa buhay nila.
Um, minsan nakikipag-eyeball, mag-isa lang, hindi naman din alam kung saan yung lugar. Pero dahil sa yung pagiging determined na ma- ma- makapag, makapag-eyeball doon sa kachat, um, kahit mag-isa, kahit malayo, susuungin, which is hindi dapat. First na pagkikita, dapat meron ding kasama or chaperon. Kahit nga minsan magkakakilala na, pag nag-date, may chaperon, di ba? Kung alam ng magulang na makikipag-date. Kalawa, dapat sure din ano yung mga kakainin, ano yung, ano yung mga drinks.
Tama po, ma'am.
O, kasi minsan, oo, parang nandoon yung, yung magandang ambience, pero hindi alam na merong mga patraidor na nilalagay sa mga pagkain. Siguro sa mga panahon na ngayon, dapat laging sigurista kasi hindi natin alam ano yung iniisip o ano yung intention sa atin ng mga tao na nakaka-chat natin. Minsan nga, yung kaharap, naloloko pa. What more yung, yung nasa social media na hindi naman kayo nagkikita.
Opo. Tama po, ma'am.
Hindi mo din alam ano yung mga facial expression ng kausap mo, di ba?
Opo. Kumbaga, yung profile pic ng sa Facebook, eh, iba pala sa personal.
Opo, di ba? <laughs> Yun naman, yun naman ang kalimitang nangyayari. Payo lang sa mga kabataan, dapat kaibiganin nila yung mga magulang nila, mag-guide sa kanila sa mga ganitong sitwasyon.
Opo. Ma'am Gragasin, in case po na mabiktima ng ganitong pangyayari po, ma'am, saan po dapat tumakbo or humingi ng tulong ang mabibiktima po nito?
twenty-four seven, bukas ang aming tanggapan, Camalig Municipal Police Station, at kahit saang police station na nandito sa Pilipinas, open yan twenty-four seven. Medyo nag-aalangan sa W C P D or sa, sa P N P, pwede din po silang pumunta sa D S W D. At yung D S W D, sasamahan po sila sa mga P N P, W C P D desk.
Opo, ma'am.
Tandaan po natin, ang rape, base po sa bagong anti-rape law noong nineteen ninety-seven, yung Republic Act eighty-three fifty-three, ang rape, pwedeng maging babae o lalaki ang mga maging biktima or mang biktima. Pwede man po na mangyari ito kahit sa mag-asawa, di ba po, may marital rape tayo.
Tama po.
At ang penalty nito ay reclusion perpetua, twenty to forty years na pagkakulong. At kung medyo mababa yung, mang-, yung magiging penalty, pwedeng prison mayor, six to twelve years lang po na pagkakulong.
Opo. With that, ma'am, maraming maraming salamat po, Police Executive Master Sergeant Marley Gragasin, ang tagapagsalita ng Camalig M P S.
Okay po, thank you very much and good afternoon again.
Para naman sa kapakanan ng dalagita, idudulog na rin natin itong problema sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Camalig Albay. Makakausap natin si Ma'am Edlin Noble. Ma'am, meron po tayong kababayan na nabiktima po ng pangalay. Ma'am, para sa biktima po, ano po ang maaring asahan na tulong mula sa M S W D O po?
Okay, ang aming office, M S W D, ay handang tumulong hindi lang sa victim, kundi siyempre sa kanyang pamilya para makapag-recover dito sa nangyari sa kanya. May mga counseling sessions na pwedeng gawin ang aming, ang ating mga social workers, and pwede din natin silang i-refer sa ating partner psychologist for further evaluation and assessment.
Sa ganito, ma'am, na sitwasyon, ilang uh, session po ng counseling po na pwedeng pagdaanan po ng biktima?
It depends naman, sir, sa, kumbaga, kung sa progress ng victim. Kung tingin natin ay sa nakikita natin during the sessions na medyo nakaka-cope up na siya or nakaka-recover na siya, pwede na natin i-end. Pero kung talagang sa tingin natin ay kailangan pa talaga ng mas deeper na intervention, yun na po ang ating um, pagkakataon para i-refer siya sa psychologist. Kasi yun po ang mas makakatulong sa atin para maintindihan kung ano po yung mga pinagdadaanan ng ating uh, victim.
Opo, ma'am, uh, as general na lang po, ano, ano po ang inyong maipapayo sa mga kabataang babae na madalas ngayon na laman ng social media at nakakakilala ng iba't ibang tao sa pamamagitan nito? Paano po sila makakaiwas sa panluloko, ma'am?
For the general public na lang din, hindi lang sa ating mga dalagita, ano, pag may mga nakikilala tayo siguro sa social media, huwag agad-agad magtitiwala, huwag magbibigay ng information yung tungkol sa sarili. And of course, um, in moderation palagi ang paggamit ng social media. Kumbaga, maging responsible tayo sa paggagamit ng social media. At the same time, maging open din tayo sa ating mga magulang, kung sino yung mga nakikilala natin, para at least alam din nila kung sino yung mga nakikilala natin sa online. So, hindi lang ikaw, at least magkakaroon ng idea kung yung mga parents mo, kung di ba itong taong ito, nakaka- nakakausap mo, or hindi, di ba?
Opo.
So, yun, dapat magkaroon talaga ng magandang communication between the person, lalo na sa bata, and sa kanyang family, and sa, sa parents lalo na.
Tama po, ma'am. At least uh, bukas po ang iyong tanggapan in case po na magpatulong po ito si Ma'am Julie na sa kanyang pamangkin na nabiktima po ng pangalay.
Yes po, sir. Anytime po pwede pong pumunta sa aming office. Ang aming pong partner sa Camalig uh, Municipal Police Station through the W C P D or the Women and Children's Protection Desk ay ready kami anytime.
Apo.
Sila ang aming mga partners talaga. So, uh, kami po ay ready tumulong sa victim and of course sa kanyang family throughout her journey dito po sa kasong ito.
Apo, dahil po dyan, ma'am, maraming maraming salamat po, Ma'am Edlin Noble. Ma'am Julie, ano po ang plano mo ngayon, ma'am?
Gusto ko po, sir, Mabigyan ng katarungan yung nangyari sa pamangkin ko. Yun lang po.
Kung meron ka, ma'am, na mensahe dun sa lalaki, ano po yun, ma'am?
Gusto ko pong pagbayaran niya. Gusto kong makulong siya. Sinira niya yung kinabukasan ng pamangkin ko.
Makakaasa po kayo sa amin na kami po ay tutulong upang mabigyan ng hustisya ang nangyari po sa pamangkin nyo.
Maraming salamat po.
Apo, kung meron kang mensahe, ma'am, ano po yun, ma'am?
Unang-una po, maraming salamat po sa Tabang Ora Mismo. Kasi po, hindi ako nahirapang lumapit. Saka po, yun lang po yung gusto ko talaga. Mabigyan po ng katarungan yung nangyari sa pamangkin ko.
Opo. Opo, kung meron ka rin, ma'am, na mensahe sa mga katulad mo, ma'am, na mga magulang na nakakaranas po nito, na natatakot na magsampa ng kaso sa mga nambiktima sa kanilang mga anak, ano po yun, ma'am?
Kailangan po ano, ah, ilaban talaga. Kasi wala pong ibang lalaban para sa kanila kundi tayong mga magulang. Kung hindi po tayo iimik, hindi po natin makakamit yung hustisya para sa mga anak natin.
Dahil po dyan, maraming maraming salamat po, ma'am, na naipabot nyo po ang alalahanin ninyo patungkol dito sa pamangkin nyo. At makakaasa po kayo, ma'am, na kami po ay tutulong hanggang sa makasampa ng kaso laban dito sa lalaking nanghali po sa pamangkin nyo.
Maraming salamat po.